Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Binabati ko ang mga members ng Orani U M C sa Orani, Bataan sa pangunguna ng kanilang masipag na pastor si Reverend Marlon de los Reyes kasama ng kanyang kabiyak na si Ate Leilani at ng masisipag nilang laiko sa pangunguna ni L A. Canlas. Happy listening sa ating mga avid fans sina Arnold Salas, Cynthia Valencia, Noel Morada, Josefina Tabing, Ferdi Teodoro, Net Danga, Mila Pascua at Eva Yambao. Advance happy birthday sa aming manugang na si Elaine Umali, gayon din sa aking inaanak sa binyag, kay Abner Deogracias, kay Irene at Isaac Carlos. Ang pagbati ay mula rin kay Ate Levi Deogracias. Saan tayo kukuha ng lakas kapag nais na nating talikuran ang pagkakatawag sa atin ng Diyos dahil sa matinding karanasan ng kalungkutan at kabiguan? Sasagutin natin ang tanong na yan sa pamamagitan ng gabay mula sa mga insights na makukuha natin sa kasaysayan ng dalawang alagad na naglalakad sa daang Emmaus. Mababasa natin ang kasaysayang ito sa Lucas twenty-four, thirty-five hanggang forty-eight. Hanggang thirty, okay, thirteen, Lucas twenty-four, thirteen hanggang thirty-five. Nang araw ding iyon, may dalawang alagad na naglalakad papuntang Emmaus, isang nayong may labing isang kilometro ang layo mula sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila ang mga pangyayari. Habang sila'y nag-uusap, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. Ngunit siya'y hindi nila nakilala na para bang natatakpan ang kanilang mga mata. Tinanong sila, tinanong sila ni Jesus, ano ba ang pinag-uusapan ninyo?
Tumigil silang nalulumbay at sinabi ng isa sa kanila na nagngangalang Cleopas, "Ikaw lamang yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam sa mga pangyayaring katatapos lamang maganap doon." "Anong mga pangyayari?" tanong niya. Sumagot sila, "Tungkol kay Jesus na taga Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa salita at gawa, maging sa harap ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga punong pari at mga pinuno ng bayan upang mahatulang mamatay at siya'y ipinako sa krus. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang iyan, ikatlong araw na ngayon mula nang mangyari ito. Nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at hindi nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain, mga anghel na nagsabing si Jesus ay buhay. Pumunta rin sa libingan ang ilan sa mga kasama namin at ganoon nga ang natagpuan nila, ngunit hindi nila nakita si Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Kay hahangal ninyo, kay kukupad ninyong maniwala sa lahat ng sinasabi ng mga propeta. Hindi ba't kailangang ang Kristo ay magtiis ng lahat ng ito bago siya pumasok sa kanyang kaluwalhatian?" At ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng sinasabi sa kasulatan tungkol sa kanya, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa mga sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang pupuntahan at si Jesus ay parang magpapatuloy pa sa paglakad, ngunit siya ay pinatigil nila. "Tumuloy ka muna rito sa amin, paglubog na ng araw at dumidilim na," sabi nila. Kaya't sumama nga siya sa kanila. Nang siya'y kasalo na nila sa pagkain, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpira-piraso iyon at ibinigay sa kanila. Noon nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila si Jesus, subalit siya'y biglang nawala sa kanilang paningin. Nasabi nila sa isa't isa, "Kaya pala nag-aalab ang ating puso habang tayo'y kinakausap niya sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan." Agad silang tumayo at nagbalik sa Jerusalem. Naratnan nilang nagkakatipon doon ang labing isa at ang ibang kasamahan nila. Sinabi ng mga ito sa dalawa, "Totoo nga palang muling nabuhay ang Panginoon. Nagpakita siya kay Simon." At isinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila nakilala si Jesus nang paghati-hatiin nito ang tinapay.
Ang dalawang alagad ni Jesus sa kasaysayang ito, ang isa'y pinangalan ng Cleopas, ang isa'y walang pangalan, ay naglalakad patungong Emmaus. Isang kilometro na ang layo nila sa Jerusalem, ang siyudad ng mga propeta at mga hari na nagmula sa angkan ni David. Sa Jerusalem naganap ang kamatayan, muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit ni Jesus. Ipinagbilin ni Jesus sa kanyang mga alagad na huwag iiwan ang Jerusalem hanggat hindi nila natatanggap ang Espiritu Santo. Wika ni Jesus sa Gawa one four, huwag muna kayong aalis sa Jerusalem. Sa halip, hintayin ninyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko na sa inyo. Hindi pa tinatanggap ng dalawang alagad na ito ang Espiritu Santo, ngunit nagpasya silang iwan na ang Jerusalem. Papunta sila sa Emmaus na labing isang kilometro ang layo sa Jerusalem. Ganito ang wika sa verse thirteen ng ating aralin. Nang araw ding iyon, may dalawang alagad na naglalakad papuntang Emmaus. Isang nayong may labing isang kilometro ang layo mula sa Jerusalem. Kaya't ang Emmaus ay sumasagisag sa paglayo ng dalawang alagad sa kanilang pagkakatawag sa kanilang misyon. Kapag tayo'y bigo, maaaring tulad ng dalawang ito'y talikuran na natin ang ating pagkakatawag at maglakad na rin sa sarili nating daan ng Emmaus. Upang hindi mangyari ito, tandaan natin ang mga sumusunod na aralin na itinuturo ng kasaysayang ito upang mapagtagumpayan natin ang mabibigat na pagsubok. Una, huwag nating harapin ng mag-isa ang ating kalungkutan at kabiguan. Maghanap tayo ng kasama, tulad ng ginawa ni Cleopas. Humanap siya ng kapwa-alagad upang lakarin ang daang Emmaus. Nang likhain ng Diyos si Adan, napansin niya na ito'y malungkot sa kabila ng naruroon na ang lahat ng kanyang pangangailangan. Wika ng Diyos sa Genesis two eighteen, hindi mabuti na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng isang angkop na makakasama at makakatulong. Dahil dito, nilikha ng Diyos si Eva.
Ang Greek philosopher na si Aristotle ay nagsabi na ang tao'y isang social animal. Sino mang namumuhay mag-isa, ayon kay Aristotle, ay alin lang sa dalawa, siya'y Diyos o halimaw. Kailangan ng tao ang kanyang kapwa upang mapagtagumpayan ang matitinding krisis ng buhay. Wika sa Mangangaral four, nine at ten, ang dalawa ay mabuti kaysa isa. Mas marami ang bunga ng anumang gagawin nila. Kapag nabuwal ang isa, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabuwal. Nagsama ang dalawang ito upang sila'y magpalakasan, magkapit-bisig, upang mapagtagumpayan ang kalungkutan at kabiguan dahil sa pagkamatay ng kanilang leader na si Jesus. Ikalawa, ang dalawang taong magkasamang nakikibaka sa kalungkutan at kabiguan ay tiyak na lalakas at magtatagumpay kung kasama nila si Jesus. Habang ang dalawang alagad ay nag-uusap tungkol sa malungkot na pangyayari, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. That was the turning point. Dahil sa pagsama sa kanila ni Jesus, nabuhay ang naglalaho na nilang pag-asa. Nag-alab ang nanlalamig na nilang puso. Binalikan nila ang kanilang pagkakatawag na nais na nilang talikuran. Wika sa verse thirty-three, agad silang tumayo at nagbalik sa Jerusalem. Ang lubid na binubuo ng tatlong hiblay matibay. Wika sa Mangangaral four dose, ang lubid na may tatlong pilipit na hibla ay hindi agad malalagot. Ito ang sikreto ng matagumpay na relasyon ng tao sa kanyang kapwa, lalong-lalo na sa relasyon ng mag-asawa. Para talagang maging matatag ang relasyon ng mag-asawa at sila'y magsama sa hirap at ginhawa hanggang sa sila'y papaghiwalayin ng kamatayan, kailangang may third party. At ang third party ay ang Diyos. Ang Diyos ang bubuo sa ikatlong pilipit na hibla ng lubid.
Sinabi ni Pablo sa Filipos four trese, "Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo." Lalo tayong magiging malakas kung ganito ang sasabihin natin. Ang lahat ng ito'y magagawa namin dahil sa lakas na kaloob sa amin ni Kristo. Kung ang isa'y sasamahan ng isa at ang dalawa'y sasamahan ni Jesus, hindi lamang yan dinamita, hindi lamang yan atomic bomb, yan ay nuclear bomb. That is awesome power. Kapag kasama natin si Jesus, hindi tayo kayang tinagin ng anumang pagsubok. Kapag kasama natin si Jesus, we become irresistible and unmovable. Ikatlo, napakahalaga ng ating pananaw sa pagharap sa mga kalungkutan at kabiguan. Ang isang basong may kalahating lamang tubig ay maaari nating makita na kalahati na lamang ay mapupuno na o kaya'y kalahati na lamang ay mauubos na. Kung ang tingin natin ay kalahati na lamang at mapupuno na ang baso, ang mangingibabaw sa atin ay kagalakan at diwa ng pagtatagumpay. Sa kabilang dako, kung ang tingin natin ay kalahati na lamang at mauubos na ang laman ng baso, ang mangingibabaw sa atin ay kalungkutan at diwa ng pagkabigo. Magkapareho lang ang kalagayan ng baso, ngunit magkaiba ang pananaw. Nang makilala ng dalawang alagad na ang sumabay at nakipag-usap sa kanila'y si Jesus, nagbago ang lahat. Bumalik ang kanilang kagalakan at pag-asa. Sa verse thirty-two ay ganito ang kanilang sinabi, "Kaya pala nag-aalab ang ating puso habang tayo'y kinakausap niya sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang kasulatan." Kung tayo'y nahaharap sa matinding krisis, huwag ang krisis ang titigan natin kundi si Jesus. Ganito ang hamon sa atin ng Hebreo dose dos. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Kung tayo'y balot ng kalungkutan, ang hilingin natin ay dagdagan ng ating pananampalataya. Kung tayo'y pinaghaharian ng takot, ang hilingin natin ay dagdagan ng ating pananampalataya. Kung tayo'y may matinding problema sa kalusugan at pananalapi, ang hilingin natin ay dagdagan ang ating pananampalataya. Minsan, nasaksihan ni Pedro na si Jesus ay lumalakad sa ibabaw ng tubig. Hiniling niya kay Jesus na siya'y lalapit at pinahintulutan naman siya ni Jesus. Nakalakad si Pedro sa ibabaw ng tubig habang siya'y nakatingin kay Jesus. Ngunit nang ialis ni Pedro ang kanyang tingin kay Jesus at siya'y tumingin sa tubig, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. Inabot siya ni Jesus sa kamay at sinabi sa kanya sa Mateo fourteen trese, "Bakit ka nag-alinlangan? Napakaliit ng iyong pananampalataya." Ikaapat, sa sandali ng matinding kalungkutan at kabiguan, alalahanin lamang natin ang mga pangaral at halimbawa ni Jesus ay manunumbalik ang ating kagalakan, kasiglahan at pag-asa. Inaya ng dalawang alagad si Jesus, nasaluhan sila sa pagkain. Nang si Jesus ay kasalo na nila sa pagkain, dumampot siya ng tinapay, nagpasalamat sa Diyos, pinagpira-piraso iyon at ibinigay sa kanila. Dahil doon, naaalala ng dalawang alagad ang huling hapunan bago hulihin si Jesus at ipako sa krus. Noon nila nakilala si Jesus. Noon nagbalik ang kanilang sigla at pag-asa. Wika sa verse thirty-one, noon nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila si Jesus. Kapag tayo'y nalilito at hindi natin tiyak kung saan tayo patutungo, kapag hindi natin malaman kung ano ang katotohanan at ang kasinungalingan, kapag hindi natin makita ang katuturan at kahulugan ng buhay, alalahanin natin ang sinabi ni Jesus sa Juan fourteen six.
Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kapag tayo'y alipin ng takot at pangamba, alalahanin natin ang sinabi ni Jesus sa Juan ten onse. Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa tupa. Kapag tayo'y may pagkauhaw sa pagkaing espiritual, alalahanin natin ang sinabi ni Jesus sa Juan four fourteen. Ang sino mang umiinom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na muling mauuhaw kailanman. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging batis sa loob niya at patuloy na bubukal at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan. Dahil kay Jesus, maging ang kahinaan ay nagiging kalakasan. Dahil kay Jesus, maging ang kabiguan ay nagiging tagumpay. Tulad ng sinabi ni Pablo sa ikalawang Korinto onse diyes, alang-alang kay Kristo, ako'y may kasiyahan sa gitna ng kahinaan, mga pagkutya, mga kahirapan, pag-uusig at kagipitan, sapagkat kapag ako ay mahina, doon ako nagiging malakas. Ikalima, kapag tayo'y naging abala sa pagpapatotoo tungkol sa kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus, wala nang magiging puwang sa ating puso't isip ang pag-aalinlangan, pagkabagabag at pag-aalala. Sa halip, ang mangingibabaw sa atin ay ang diwa ng pagdiriwang at pagtatagumpay. Nang makilala ng dalawang alagad si Jesus na bumangon sa libingan, bumalik sila sa Jerusalem at buong kagalakang ibinahagi sa ibang alagad ang kanilang karanasan. Wika sa verse thirty-five, at isinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila nakilala si Jesus nang paghati-hatiin nito ang tinapay. Kailangang i-empty natin ang ating puso't isip ng mga bagay na negatibo upang ang mangibabaw ay mga bagay na positibo. Ito ang mensahe ng empty tomb, ng libingang walang laman. Dahil walang laman ang libingan, nagtagumpay si Jesus sa pagliligtas sa sangkatauhan at pagkakaloob sa tao ng buhay na ganap at kasiyasiyang lubos.
Maaaring malibing din tayo sa kalungkutan at kabiguan. Hindi natin kayang iahon ang ating sarili sa libingang ating kinahulugan. Kailangan natin ng tulong ng iba. At higit sa lahat, kailangan natin ng tulong ni Jesus. Hayaan nating siya ang magpagulong sa ating libingan upang tayo'y lumaya at magkaroon ng isang buhay na ganap at kasiyasiya. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, aming Ama, salamat po sa iyong anak na si Jesus na bumangon mula sa libingan upang kami rin ay iahon sa libingang aming kinabagsakan. O dakilang Ama, tulungan niyo po kaming laging mabuhay ang aming pag-asa sa kabila man ng matinding kalungkutan at kabiguan, sapagkat sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, walang anumang imposible. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.